Hello guys! Gandang hapon. Ayan. Ayan, nagluto si Modesto. Ano yan? Ulo ng?
Ulo ng lapu-lapu.
Ulo daw ng lapu-lapu yan guys. Sinigang sa miso. Tinanggal niya na yung mga gulay na mustasa. Ayan. Kahapon naman ang ulam namin ay sinigang din na isda. Anong isda yun? Ayan. Ulo-ulo ng lapu-lapu daw yan guys. Nilagyan niya ng belly. Belly.
Kaya aking ano, belly.
Ayan guys. Ito ulam na. Sabaw lang ulam na. Ganyan ang mga mahihirap. Sabaw lang ulam na. Ayan. Sinigang sa miso guys. Sarap yan sa usawan. Patis. Patis na may sili at kalamansi. Ayan siya guys. Thank you for